Yo, what's up mga tatak? So gagamit tayo ng Super White Premium ni J J Virgo. Tapos dadagdagan natin ng Wet Look S G. Kasi itong Super White Premium, puro to na Super White. So kailangan lagyan ng wet look. Kaso nga lang, uh, wala akong wet look na premium. So Wet Look S G yung may available ako. So tara, try natin to mga katatak.
Buksan na natin itong ating Wet Look S G mga katatak at haluan natin yung Super White Premium ng Wet Look S G. Pagkatapos nating lagyan ng Wet Look S G to, eh haluin nating maigi hanggang maging pantay ang pintura, ang pagkakadistribute ng Wet Look at ng Super White.
Mix lang natin mga katatak.
Tapos ito na yung screen natin mga katatak at lagyan na natin ng pintura sapat para sa project na gagawin natin ngayon. So sampling tayo ngayon mga katatak. Ang gamit ko nga pala na t-shirt dito mga katatak ay one hundred percent cotton. Okay mga katatak, so simulan na natin. Ang gagawin ko nga pala dito mga katatak ay limang coating. So dito sa paghagod ko mga katatak, sinisigurado ko na walang naiiwang pintura sa screen. Kasi pag may naiwang pintura sa screen, magko-cause yun ng pagbubuta sa, ah, output natin mga katatak. Tapos kada patong nga pala mga katatak, eh papatiyuin natin bago natin patungan ulit. So dapat tiyo siya. Ito kasi yung process na, ah, natutunan ko. So mas maganda para sa akin na mapatiyo ko muna yung unang, yung kada patong bago ko siya patungan ulit. Tapos yun lang, lagi kong sinisigurado na wala nang pintura na naiiwan sa screen para okay. Tapos wag nyo rin kakalimutan mga katatak mag-flood. Pwede nyo naman kalimutan, nasa sa inyo yan. Pero kami, yung pagpa-flooding mga katatak, di namin kinakalimutan para safety. Para yung screen natin hindi siya matiyo agad or hindi magbara-bara yung screen mga katatak. Bali, ang diskarte ko sa flooding mga katatak, ah, pag ibabalik ko na yung pintura, yung panghagod saka yung screen, hindi siya magkadikit ha. Wala akong force na nagko-contact sa panghagod at sa screen mga katatak para hindi tumagos yung ipinaplad natin sa mga butas or sa design. So maibabalik lang natin sa ibabaw ng design niya. So ganyan yung diskarte ko sa pag-ayos ng flooding mga katatak.
Ang masarap gamitin tong wet look ay Super White Premium.
Basta hindi ako nakadikit sa screen, pintura lang nakadikit yung panghagod na yan.
Pagka may wet
Sa pagpapatiyo naman mga katatak ay sinisigurado naming tiyo kada pagpapatiyo natin. Kumbaga, lahat ng part ng may pintura ay sinisigurado namin na madadaanan ng heat gun or ng init ng heat gun mga katatak.
hugasan ng screen yan eh.
At sinisigurado din namin na hindi kami sosobra.